Mapogi ka. Palagi ka dito.
Ako, pogi! Nako, patay tayo dyan.
Di ba, te, pag nandito ka, te, maganda ka na, te.
Kung di magbayad yata ako nito ah.
Pag nandito.
Babayadan na kita, Ining. Len?
Yung sinasarado, sir.
Sinasarado? Sasarado na kita, gusto mo?
Sige.
Ah.
Hindi, sir.
Ano yung, ano yung itong bitbit mo? Kanin yata yan eh. Binibenta mo yan?
Ha? Hindi.
Saan galing yung kanin yan?
Binigay po, sir.
Binigay. Ah.
Madam, bili ka na.
Ikaw, anong kan mo?
Ako, sir, binigay din nila.
Bigay din. Tiya. Oh, ikaw. Ano yung, ano yan kan mo? Ha? Kamote.
Binili, sir. Binili pa namin sa bundok, sir.
Anong pangalan mo?
Macy po.
Ha?
Macy.
Macy? Wow.
Eto, lovely po, sir.
Lovely.
Eto, sir, Ben Ben. Benjamin, sir. Di ba Benjamin pangalan?
Lika, lika, dito ka. Dito ka sa akin. Ma maalam mo kumanta?
Ano, sir?
Ha?
Ano, sir?
Alam mo kumanta?
Sir, ano?
O, ano yung tinda mo?
One twenty.
Magkano yan?
One twenty. Eh, bigyan mo kami tinapay, sir.
Nang? Tinapay?
Bigyan mo kami tinapay, sir.
Tinapay.
Ate Bandit. Oh, sir.
Oh, tinapay.
Thank you, sir.
Binigyan sa atin ni, sa akin ni Ate Kasi.
Ayan siya na, sir. Siya yan na.
Binigay ko na sa'yo. Ano Yung yung tinapay, binigay ko na yung binigay mo sa akin.
Yung tapay. Si ate ka. Ate, ang ganda mo.
Oh, maganda si Ate Kasi, oh.
Oo, ate, ang ganda mo, te.
Ganda.
Pagka ako nabate, pero pero usog.
Ang ganda ni Ate Kasi na.
Bakla, ate.
Maganda si Ate Kasi.
Ikaw, sir, mapogi. Diba, te, po?
No, no, wala si Ate Kasi, oh.
Palagi ka, ate, dito na, te. Mapogi ka. Palagi ka dito.
Ako, pogi! Nako, patay tayo dyan.
Di ba, te, pag nandito ka, te, maganda ka na, te.
Kung di magbayad yata ako nito, ah.
Pag nandito.
Babayadan na kita, Ining.
Pinagsasabi niyo, mabati ako, pero usog, pero usog.
Magkano, magkano gusto mo?
Ano, sir, buo?
Ha? Buo!
Ah, sir.
Sigurado ka?
Ah, sir. Sir.
Buo, ha?
Oh, sir. Oh, sir.
Ha? Magkano buo?
Ano, sir? Libo, sir. Isang libo.
Oh, grabe ka naman.
<laughs>
Ang kinita ko'y two hundred, isang libo yung pan, negative.
Sandaan lang daw, sir.
Ha?
Isang daan na lang, sir.
Sandaan lang. Napasok ka na ba?
Oh, sir.
Anong grade mo na?
Grade one po.
Grade one.
Di ba siya pumapasok sa minsan, sir?
Bakit?
Ewan ko sa kanya, sir. Nagtitinda siya dito, sir.
Ah, nagtitinda. Wala naman tinda. Anong tinda mo? Lika, lika, lika. Lika.
Hindi na, sir. Baluga.
Yes. Bangit yun. Huwag sasabihin na gano'n. Hindi pa luga yan.
Pareho lang na, sir.
Ganda, ganda-ganda nga niyan. Yan. Ano pangalan mo ulit?
Macy, sir.
Ha?
Macy.
Macy.
Sir.
Macy. Oo naman.
Hindi Macy yan, Lucy.
Ganda nun.
<laughs> Ah, Lucy. Ako, Lucy.
Isang kalbo.
Ay, doon kalbo.
Lato.
Ikaw, ano pangalan mo?
Lance.
Ha?
Lance.
Plus, boksingero ka paglaki, no?
Hindi, sir. Lance.
Ah, Lance. Ah, ah, parang si Konto, si Piolo Pascual.
Lance na kali. L A N E.
Si Lance.
Lance.
Tapos ikaw, pangalan mo, nagtinda ka naman. Hindi ka kasali ikaw.
Ranzan. Racing. Racing.
Ha?
Kalbo, sir. Kalbo. Kalbo.
Kano-ano mo si Bembol Roco?
Kalbo. Barangay. Barangay. Barangay.
Barangay.
Barangay.
Barangay Captain.
Ah, sir. Nakapyo kami kagabi.
Ikaw, anong pangalan mo? Ikaw, anong pangalan?
Wala pa kami kay Angel, sir.
Oh, ganda eh, oh.
Angel.
Ha?
Angel. Angel.
Angel, oh nga, mukhang angel nga eh.
Runjor. Runjor. Aray ko. Ako, sir.
Anong bibili niyo?
Ako, sir, pangalan ko, sir, Labi. Alay, Bobby.
Pwedeng tigli limang piso.
Ito, sir, pangalan nito, sir, Bungal. Ito, sir, Bobby.
Ha?
Bungal. Bobby. Bungal na, sir. At saka kalbo, sir. Tignan mo, sir, yung araw.
Si Macy. Ang galanda ni Macy. Ilan ang kapatid mo, Macy?
Wala man akong kapatid.
Wala kang kapatid.
Meron yan, sir.
Ha?
Meron, sir.
Ano?
Tatlo, sir.
Tatlo.
Ah, sir.
Ah. Tatlo. Ikaw panganay.
Hindi, sir.
Pangilan ka?
Ako yung panganay. Bunso, sir. Bunso, sir.
Bunso.
O, sir.
Oh, magbabait ha.
Siya lang nagigisang babae sa magandang pin. <laughs> Oo, sir.
Buo ang gusto mo, buo. Ah, paraanin mo muna yung ang ko natin. Dito ka, dito ka, dito ka sa akin. Dito ka. Ah.
Mapakausap na kayo natin, ha?
Pinsan ko yun siya, sir.
Pins pinsan mo?
Pinsan ko siya, sir.
Paano kayo nag mag, mag, magpinsan?
Yung mama ko, sir. Yung mama niya sa tita niya.
Ah, magkapatid yung mama nyo.
Aroy, sir. May pinsan, sir.
Tita.
Saan ang bahay mo? Malayo ang bahay mo?
Opo, sir. Mala. Bundok pa, sir.
Bundok, sir.
Sa bundok.
Magkatabi lang kami bahay, sir.
Marami, may bundok ng Japan.
Ah, bundok.
May bundok ng Australia.
Hindi, sir. Sa ano, sir? Ah, mas village.
Bundok ng ano?
Sa baka. Village.
Saan?
Village.
Bi
Macapagal Village. Gate fourteen, sir.
sa Pilipinas gayon?
Sa gate. Gate fourteen. Sa gate fourteen.
Bi Bi Gate fourteen.
fourteen. Opo, sir.
Grabe.
Doon po kami nakatira.
Ganda pala ng tindahan mo. Sa Gate fourteen ka.
Ah, tayo na, village. Eight fourteen. fourteen. Oo naman, kalapit, ne?
Problema wala akong pera.
Nato lang kami seven.
Ah, kanino kaya re?
Seven.
Kasi.
Ito, sir.
Sir.
Aray, aray, sugat ko.
Ha?
Sa amin dalawa, sir.
Kaya lang kami, sir.
Sugat ko kami, sir.
Kami, sir.
Ha?
Kami, sir.
Kami, sir.
Mo na lang sa amin dalawa ni Macy, sir.
Ini magulo ni ni Rons.
Ano kayo, sir? Amin dalawa, sir.
Kami, sir.
O, bayaan mo na, sir. Nakarami na yung tignan mo yung kamay niya, sir.
Ma ini.
May tag isang daan, tag six twenty.
Lagi
Sino, sino may, sino may pera sa inyo?
Ako, sir, wala.
Sino may sanda sa inyo?
Ayun siya, sir. Siyan.
Ikaw, magkano pera mo kasi?
Kita ko. Wala pa, sir. Ako, sir. Wala pa rin kami, sir.
Wala.
Ako, sir, sampu. Ano?
Dito, sir. Oh.
Sir, wala ako, sir, ah. Sir, ayun yung pera niya, sir. Ano?
Kung ako bili yung
Eh, marami daw pera eh.
Kita mo, sir.
Di, sir, bili yung ano sa mangga.
Ito, sir, may pera, bente.
Ah.
Sir, sir,
Ayun, sir. Oh. Ayun, sir. Ma nakarami na yun, sir.
wala pa ako, sir.
Eh, bibigyan ko si, bibigyan ko si Kasi. Oh, are, kay Kasi.
Pinahawak. Sir. Kay Macy, sir.
Ayan, ano naman yan?
Buo.
Sir, pinahawak niyo pera niya, sir.
Oh. Buo yan, ha?
He.
Okay, bakit? Hindi ka natanggap. Buo yan. Baka mahulog ka. Ika, ika, ika.
Piso.
Sige, bigyan na lang kita, ha?
Hello, magkano ka? Hello.
Hello mo na. Hello, I'm Cassie.
<laughs>
<laughs>
Casey, sir.